Hmm, uy, pahingi naman yan.
Ha?
Ba't naman isa lang binili mo? Hindi.
Ano ba? Bumili ka ng sarili mo! Alam ko, balita ko, videographer, na abutan ka raw ni Kapitan Kupit eh.
Oo.
Ka kahapon?
Kala mo lang yun. Wala kaya siyang binigay.
Wala ba? Mukhang nagbago na. Pero ito nga, videographer. Kasi gusto ko mag-throwback mga kabatang helmet. Dahil ang dami ng mga kandidato na nagpasa ng C O C. At kanina, nasa U S Embassy ako, videographer.
Hmm. Anong ginagawa mo dun?
Ang daming mga ano, supporters, may mga placards. Hindi ko na nga nakita kung sino kandidato yung sinusuportahan nila.
Nino? Ah.
Pero grabe talaga kanina sa U S Embassy. Naglakad sila eh. Papunta sila doon sa Manila Hotel.
Sa malayo?
Oh, hindi, sa Manila Hotel lang, videographer. Nagpasa na nga po si Manay Leila, si Sen Leila, para sa Mamamayang Liberal or M L Party List.
Mm, mm. Mm.
Eh, di ba first nominee dyan si Sen Leila?
Oo.
Gusto kong ano eh, videographer, magbalik tanaw muna dahil may nagtanong nga kay Sen Leila about Mister Harry Roque.
Ah.
Kung natatandaan nyo mga kabatang helmet, si Mister Harry Roque ay binanatan talaga si Sen Leila, no?
Oo, galit na galit.
twenty eighteen yun eh. Kung di ako nagkakamali, eto, panoorin nyo.
Mm. Mm.
Morning. Can I just get your reaction on uh, Senator De Lima's um, statement that you have bartered your reputation and dignity for political gain?
As I said, happy anniversary on your first year of detention. May you spend the rest of your life in jail. Good night. Goodbye.
Sir, good morning. Can I just get your reaction on uh, Senator De Lima's um, statement that you have bartered your reputation and dignity for political gain?
As I said, happy anniversary on your first year of detention. May you spend the rest of your life in jail. Good night. Goodbye.
Diba mga kabatang helmet, ano masasabi niyo dyan kay Mister Harry Roque, yung mga pinagsasabi niya kay Sen Leila?
Taray siya.
Kaya nga, pero eto, may sagot si Sen Leila.
Uh, uh, one more on my end, sorry. Okay ba? Uh, will, will you encourage him to, ano po, heed the arrest order?
Go ahead.
Of course, he must. He's a lawyer, actually. He's a man of law. He's supposed to be a lawyer. A- Ako nga, hinarap ko eh. Kahit gawa-gawang mga kaso eh. Hinarap ko, hinarap ko yung batas. I respected the rule of law. I went through the whole process even if it was so painful and tedious on my part. So dapat ganun. Kung wala kang kasalanan, wala kang tinatago, harapin mo ng buong tapang, hindi yung nagtatapang-tapangan lang siya by means of, uh, you know, sa SOSA, nag, nag, uh, nagla-live feed na lang siya. And then parang iniinsulto, iniinsulto pa niya yung ating mga law enforcers. Alam niyo naman siguro kung anong tawag dyan. Hindi ko na lang sasabihin kung anong tawag dyan. Alam niyo naman kung ano yung mga pinagsasabi niya tungkol sa akin. And now look at him now. He's on the run instead of facing the rule of law.
ay uh, binabastos pa niya na hindi siya nagpapakita. Kahit nga dinismiss na yung kanyang writ of amparo. So siguro naman na-realize na niya kung gaano ka mali yung mga mali na mga nasabi niya tungkol sa akin at siya nga yung mga ginawa niya sa akin. And I think you should realize that. So really, marunong talaga ang Diyos.
Diba mga kabatang helmet? Sabi nga, bilog ang mundo, bilog ang gulong, videographer, diba?
Hmm.
Hindi sa, oo, gulong, <laughs> gulong party list, charot.
Mm, gulong talaga. <chuckles>
Pero diba, hindi mo masasabi kailangan sa taas, kailangan sa ilalim.
Oo.
Umiikot yan eh, diba?
Oo.
Kung ngayon, ikaw yung namamayagpag, pwes, kung hindi ka talaga tapat at hindi yan talaga ang totoo, babaliktad yan, videographer.
Oo. Ay oo, true na true yan.
Tingnan mo naman ang ginawa nila kay Sen Leila, di ba? Pero masabi nga ni Sen Leila, mabait si Lord.
Oo. Bait si Lord.
At ito na yung talagang time para singilin tong mga taong to. Pero teka lang, videographer, asan na ba talaga si Mister Harry Roque?
Mm.
Ba't hindi na lang niya harapin? Di ba yung mga aligasyon sa kanya, yung mga hinihingi sa kanyang dokumento, ba't hindi na...
Oo. Eh, wala naman daw siyang kasalanan, bakit pa kailangan siya hanapin?
Eh bakit hindi nga niya sabihin dun sa Quadcom at ipasa niya yung mga dokumento?
Eh, sinasa sinasabi naman niya sa kanyang spokes hour.
Spokes hour na naman.
Oo.
Spokes hour!
Hour.
Pero ayun nga mga kabata helmet, di ba?
Dun siya nag-e-explain. Hindi naman dapat daw mag-ano, mag-explain dun sa Quadcom.
Talaga ba?
Oo.
Eh bakit? Dapat doon! Kasi yun yung naghahanap ng mga dokumento. At saka, di ba sabi naman niya, siya yung magpasa-pasa ba ng mga documents, Your Honor? Pero ayan nga mga kabata helmet, di ba?
Oo.
Bilog nga talaga ang mundo, videographer.
Eh, siyempre hindi man yan flat.
Flat talaga.
<laughs>
<laughs> Ayon kay Christopher Columbus. <laughs> Pero ayan nga, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload namin ni videographer.
Oo.
Ang masasabi ko lang dyan mga kabatang helmet, kung wala ka talagang tinatago, harapin mo, humarap ka.
Oo.
Tingnan mo kasi si Sen Leila, oh.
Oo.
Kahit wala siya talagang kasalanan, gawa-gawaan lang ang lahat.
Oh.
Hinarap niya.
Hinarap niya, eh.
Oh.
Oh, sinagot niya yung mga tanong.
Oo, oh, di ba?
Eh, ah, o gawa oo.
Kahit binato, oo, kahit gawa-gawaan lang yan at binato na siya na kung ano ng mga salita na mabulok ka dyan, ikaw ang reyna ng ano, di ba?
Oo. Oo. Biruin mo, patola ka sa babae, eh, ano ka?
Grabe, grabe no, talagang pinatulan niya si Sen Leila.
Oo, bakit naman niya pinatulan, 'te?
Eh baka wala kasing mapatulan that time, te. Pero ayan nga mga batang helmet ang ating comment of the day.
Ah.
Galing po kay Rowena Gelus! Sabi po niya, more power po sa inyo. Ayan.
Thank you po.
Galing po yan kay Ma'am Rowena Gelus. Hindi po namin alam kung sino po yung more power. Kung si Gloria ba? <laughs> Ang sinasabi niya ng more power o tayo.
<laughs>
Pero salamat din dahil nag-comment ka.
Ah, siyempre. Thank you po.
Kaya kayo nga mga batang helmet, mag-comment na rin kayo baka yan na po mapili natin para sa comment of the day. Diba?
Oo.
Bilog ang mundo.
Oo, panapanahon lang din yan. At kung hindi talaga totoo, lalabas at lalabas ang katotohanan.
Yes. Oo.
Uy ah, videographer ah, mga kabatang helmet.
Ano? Hmm.
Kung may time kayo, please, panoorin niyo po yung movie na No More Bet.
Wow! Ba't mo pinopromote?
Grabe kasi siya. Marami na nagsuggest sa akin, kaya ako siya pinanood. Wala siyang subtitle, mga kabatang helmet, pero inintindi ko at maintindihan niyo din naman based dun sa storyline. Pero nagulat talaga ako, videographer. Kasi kung ano yung nakikita natin sa news, sa mainstream media, basta ayoko maging spoiler, panoorin niyo na lang po.
Mm.
No More Bets or No More Bet. Basta ganon.
Kung ano man siya, natakot ak natakot ako sa kanya kagabi.
twenty twenty-three yan. Natakot si videographer, hindi niya tinapos.
Takot ako kasi basta yun, takot ako sa kanya.
Ako tinapos ko talaga kasi, basta, ganda siya. Sir Boogie, panoorin mo.
Oo.
Okay siya. So, ayan mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay nyo, naging helmet din ang bouquet. Keep setting better every day. God bless everyone. Bye!
Uy, lilitaw na daw si Roque.